Bumisita sa Cebu ang Independent Commission for Infrastructure o I C I upang magsagawa ng inspeksyon sa mga flood control projects sa iilang bayan ng lalawigan na napatunayang palpak noong pagtama ng Bagyong Tino sa Visayas mahigit dalawang linggo na ang nakalipas. Pinuntahan ng I C I ang mga bayan at syudad ng Cebu City, Mandaue City, Talisay City, Liloan at Compostela na pawang mga bayang lubhang nasalanta ng nakaraang bagyo sa malawakang pagbaha. Ibinunyag ni I C I Special Advisor and Investigator Retired General Rodolfo Azurin Junior na halos lahat ng mga flood control projects sa kanilang ininspeksyon ay marami ang nagiba ng mga bahagi dahil na din sa mga palpak na pagpaplano at pagpapatupad nito. Anya, na kinustyon nila kung saklaw pa ba ng insurance ang mga proyekto kung saan ang mga pagbaha ay kumitil ng buhay at pag-aarian. Isa pa sa kanilang napuntahan ay ang joint venture ng Discaya-owned Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at ng isang lokal na kontraktor sa Kotkot River sa bayan ng Liloan, Cebu na palpak na nga ay may nakikita pang anomalya sa pagpapatupad. Nilinaw ng opisyal na dapat sundin ang master plan ng D P W H na sinimulan noong Aquino administration. Sa kabilang banda naman, dinaluhan din ni Baguio City Mayor Benjamin Benjie Magalong ang pagbisita ng I C I sa Cebu dahil na din sa kahilingan ni Public Works Secretary Vince Dizon na tulungan ang ahensya at komisyon na matunton ang mga may bahid na korupsyon ng mga proyektong pang-infrastruktura.
I was asked by Secretary Vince Dizon to help uh, D P W H kasi meron kaming pinirmahan na M O A with uh, D P W H, Caritas Philippines as uh, convener ng N four G.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, ito si Bombo Ken Apor ng Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!